Alright, good po mga ka-agri. For today's video, i-feature po natin yung mga broodcock natin na galing Maynila. At the same time, lahat po ito ay winner na po mga ka-agri. Ayan, so ito po yung gagawin natin na materials. So unang i-feature natin mga ka-agri ay yung white gold. Two-time winner na po ito mga ka-agri sa ulutan at isang derby po. Ayan, so bali yung prop ng panalo sa exam. You will notice po yung kanyang paa. Ayan, yakusa na rin po ito mga ka-agri. Ayan, so next natin mga ka-agri, featuring yung ating, this is Boston sweater mga ka-agri. Ayan. Ang kanyang tama po ay ang kanyang pakpak, as you will notice. Ayan po mga ka-agri. Ayan. So, malaki manok po ito, mid to high. 3-time winner mga ka-agri. Ayan. So, isasalang natin sa breeding. Ayan. Third set natin, yung ating on creation ng Mel Sims, cross sa Oak Grove. 3-time winner na po ito mga ka-agri. Ayan. Galing din Maynila. Cavite po yung laban and Elorde. So, gagawin natin broodcock dahil wala tayong broodcock. At yung isa naman po ay ito. You will notice meron pa pong ano mga ka-agri. May gamot pa yung mukha niya. Medyo ito po ay biyak yung kanyang dibdib. That's why medyo matagal yung recovery. At yung sa paa niya mga ka-agri. Ayan. Ayun. Pero nakakatayo po ito mga ka-agri. Nasa recovery stage. Ang gagawin po natin ay papaliguan. Ayan. So, yung next natin, ayan, ito yung ilalaban sana. Kaso ho mga ka-agri ay palugo na. This is sweater hats mga ka-agri. Ayan. Medyo dry na siya, kaya hindi ko na ipinalaban kasi kawawa naman. So ayan. So after lugon, saka ho ipapalaban natin. Ayan. So you will notice, marami tayong pagpipilian sa mga broodcock natin. Pero ang isa lang natin ay ito, ito, at saka ito ho mga ka-agri. Ayan. Dahil yung isa, ito ay nasa recovery stage pa po ito mga ka-agri. Kaya hindi pa natin pwedeng gawin. So papaliguan natin sila dahil malayo ang pinanggalingan ng mga ito. Ayan. So paliguan natin. Ayan po mga ka-agri, yung ating white gold na medyo magalaw. So candidate for broodcock, two-time winner. Siyempre, yung ating boss amo manager, siya yung nagpapaligo dahil ako yung taga-video. Ayan.
Maliputon yung tubig mo.
Sa mga buyer po ni Father, tested po ang mga manok nito. O, Father, tingin ka dito. Yeah! <laughs> Yan. Sa mga buyer po niya, yan. Legit po yan. Legit check, mga ka-agri. Yan. Okay, sige.
Saka, bagay niya, oh.
Diba?
Pa, kumbaga.
Dahil ma?